Bakit ang albatros ang isa sa mga pinakakahanga-hangang ibon sa buong mundo? Sa unang tingin, mukha lang siyang isang malaki at puting ibon, pero kapag nalaman mo ang mga katotohanan tungkol sa kanya, mapapabilib ka talaga. Ang albatros nga ang isa sa mga ibon na kayang matulog habang lumilipad. Ayon sa mga pag-aaral gamit ang brainwave monitors, natuklasan ng mga siyentipiko na kaya ng albatros na matulog ng ilang segundo habang nasa ere. Tinatawag ito na unihemispheric slow wave sleep. Ibig sabihin, kalahati lang ng utak nila ang natutulog habang gising pa rin ang kabila. Kaya kahit tulog sila, alerto pa rin sila sa direksyon ng paglipad. Pero teka, hindi ito tulad ng mahimbing na tulog natin sa gabi. Ang tulog nila ay pahapyaw lang, o ilang minuto lang, at halos forty minutes kada araw, at nagaganap kahit hindi pinapagalaw ang pakpak. Isipin mo na lang, habang ang ibang hayop kailangan ng lungga para makatulog, ang albatros ay literal na natutulog habang nakasakay sa hangin. Ang albatros din ang may pinakamalawak na wingspan sa lahat ng mga ibon sa mundo. Ang pakpak nito ay maaaring umabot ng eleven hanggang twelve feet. Dahil sa lawak ng pakpak niya, kaya niyang lumipad ng hindi pumapagaspas sa loob ng ilang oras. Isa pang kamangha-mangha, ang mga albatros ay napakatapat sa kanilang kapareha. Pero bago sila maging magkapareha, meron silang parang sayaw ng panliligaw, isang ritual kung saan nagkikindatan, nagtatalbugan ng tuka, at umiikot-ikot sa isa't isa para ipakita ang best moves nila.